Magandang araw sa inyong lahat. Nandito naman po tayo sa ginagawa natin pagta-tiles. Ayan. Good morning, good morning. Magli-layout po tayo ng sa tiles. Yan po yung layout namin. Kumuha kami. Nagsukat kami ng 1 meter. Ibinaba lang namin dyan. Ayan. Yan o, maghahalo na kami na para sa dry pack. S1 yung gamit namin na buhangin. Ang ginawa namin na layout nito ay kinuha muna namin yung area. Kasi 60 by 60 yung tiles na gagamitin namin. Dinivide namin kung ilan ang kakasya na tiles para yung siruho ma-maximize namin. Ngayon, <clears throat> ginawa namin yung haba, ay yung lapad, tapos yung haba nito. Kaya ito yung pinatakan. Bali, ang pinakasiruho lang namin, 15 lang dyan sa kabila. Ayan. Naghahakot na sila
Alin pa por? Walang sila ako por, ako totoo kang por, bawal na.
ng para sa dry pack. Tapos, ito na po. Yan yung ano, kasi dito kami mag-uumpisa. Ayan, kinuha namin yung eskwala ng tiles. Ayan, kung napapansin niyo yung pitik namin, para parehas na parehas yung sukat niya sa yung allowance niya na sukat. Bali, ang magiging siruho lang namin, kasi minaximize namin to, 15 lang dito sa side na ito. Dito na namin tinapos. Ayan nga pala yung paghahalo ng dry pack, kasi para hindi mahirapan maghalo. Ginagawa namin,
Para sa yung
binabasa muna namin yung buhangin para bago lagyan ng semento. Kasi pag hinalo mo yung semento, mahirap yan talaga haluin. Kailangan basa ng buhangin para pag minix mo yung semento, hindi siya bubuo-buo. Pag sinabay mo yung semento dyan, bubuo-buo siya, mahirap haluin. Kasi mababasa na yung semento. Konting tips lang yan sa paghalo ng dry pack para sa tiles. Nahalo na namin yung para sa dry pack. Yan o. Tignan nyo yung nilalabasan na buhangin, na ano niya, hindi siya buo-buo pag huli yung semento nilagay.
ano?
Ayan na po. Nagta-tiles na po kami ng floorings na second floor. Yan. Kinuha lang namin yung pinakasagad ng nipis niya. Ayan, ikabit na nga po namin yung Ibang 60 by 60. Yan dito. Lahat po ng, sa mga nagta-tiles dyan, lahat po ng takbo ng tiles, isang diretso lang lagi ang takbo para hindi kayo mahumiwalay sa bikat. Kung papunta kayo, papunta ng ganun, lahat pa ganun lang, hindi yung iiskwala pa ganito. Kasi yung bikat niya, ayan, nagkakadiferensya yan dyan. Ayan. Yan po ang tile sitter namin.
Eh, shout out po kay Foreman Jerome.
Ayan, ina-adhesive na ng isa nating tropang tile sitter. Ayan na po yung kinakabit natin na tiles. Ito mga zero, hinuli na namin kasi magkakating pa para pag medyo bukas, yan gagawin namin zero, pwede nang tapakan itong nauna. Kaya <clears throat> para bukas na, uunahin lang namin lahat ng buo. Yun ang gagawin mo. Gagawin namin lahat lang muna ng buo. Bago namin inaano, ang proseso namin, kanya-kanya kasing diskarte yung pagta-tiles. Ang proseso namin, ginagrout muna namin yung ilalim ng dry pack bago nilalagyan namin ng dry pack. Tapos, kinakabit namin yung, bago namin ilapat yung tiles na napantay na namin ng tiles yan. Ina-adhesive namin yung tiles. Ayan, kinakamutan namin yung tiles para saktong kapit na kapit siya sa dry pack pag nilapat.
Ano yung ano?
Nandito yung may-ari.
Ano?
Yan ba? Okay. Kahapon, tinapos namin itong buo. Yan. Ito na yung ano, 20 square meter. 20 square meter lang naman to. Ayan. Ayan o. Puro siruho na lang yung natira namin. Kasi hindi man talaga mapilit kahapon dahil siruho yung natira. Para iwas ka pa, hindi na namin sinuruhan. Ayan. Paikot lang ang natira. Ngayon, tatapusin na namin to para makapag ano na kami, makapag-wall na dito na para sa division. Dito, magdi-division kami. Okay. Ayan, sinimulan na po natin yung siruho. Tinitira po na natin yung ating telsit.
Ayan. Ayan. Pinagtutulong-tulungan na natin itong matapos para makapag-wall na. Yan na po yung ginagawa natin kaninang zero. Matatapos na po natin.
Tara, tara.
Ayan. Okay. Para makapagsimula na tayo ng para sa wall. Ayan. Tignan po natin yung tinapos natin tiles dito sa taas. Second floor. Ayan. Ito, adhesive na lang namin yan. Ayan, oh. Kagaya nito, inadhesive na lang namin. Tapos yung sumobra, kakatingin na lang namin yan. Yan. Ayan, tapos na po yung tiles dito na ginawa namin sa ibabaw. Ayan. Ayan, maganda na. Okay. Ayun. Yung nakikita yan. Yung bikat ng tiles, tingnan nyo. Tuwid na tuwid tayo dyan. Perfect tayo sa ano na yan. Kahit dito mo tignan sa papunta dito, okay tayo dyan. Kahit dito, oh, yan. Kasi para parehas yung spacer na ginamit natin. Para dyan. Ayan, naghalo siya ng adhesive para nga dito sa natitirang siwang dito sa ilalim ng tiles. Kasi kakatingin natin yung sa sobra. Kaya nilalagyan niya na ng adhesive. Ayan. Para matapos na yung para kapit na kapit na yung tiles. Ayan. Next naman natin gagawin, wall naman. Dito. Magiging dalawang kwarto tong taas na to. Ito, master bedroom dito sa side na to. Tapos dito, parang gagawin nilang office room. Itong isang room dito, isang kwarto dito. Kaya, yan.